Okay mga kadama, welcome back na naman po dito sa aking YouTube channel at panibagong tricks na naman yung ituturo natin sa inyo ngayon. So hindi na natin patatagalin para makatipid tayo sa oras. 115, 215, 51, 72. May mga tulak kasi na ganyan mga kadama. Ngayon, yung pinaka-accurate na tulak natin dyan, walang iba kundi itong 214. Kasi kung napapansin natin, hindi siya pwedeng mag 416 may kain. Hindi rin siya pwedeng tumulak ng 116. Mga kainan, hindi rin siya pwedeng tumulak ng 214 kasi ganyan. Sa madaling salita mga kadama, yung tulak niya, 12-7, 11-7, 3-13, 3-14. Yun na lang. So halimbawa na lang, 3-14 para masira yung eto. Eto kasi yung problema niya eh. Halimbawa, nagpakain, sinira. Ngayon naman, kadalasan nakikita natin sa mga class A, pag ganyang forma, yung tulak, 9-5, 116, 6-2. Ngayon dahil may nakahanda tayo na tricks, dito tayo sa 7-2 para maiba naman. Sa ganyang forma mga kadama, alanganin siyang magtulak ng 11-7, 12-8, 12-7. So ang tulak talaga niyan, 116. Ganyan. Pagtulak na ng 116, dito kaagad tayo sa 215. Halimbawa na lang kinain niya ganyan. Mamimili tayo ngayon ng kain kung saan. Meron tayong kain na ganyan, may dito, may atras. Wag lang to ha, kasi matatalo tayo, kakainan tayo ng dalawa. So yung magandang kain dyan, dito. Para obligado siyang magsayang ng isa kasi kung di niya gagawin, may kain tayo dito, malulugi. So halimbawa na lang sinayang. So kain tayo. Kain. Akyat kaagad natin ito sa 116 mga kadama.
Ngayon, pagtulak niya, 1-16, kinounter niya kuwari ng 5-1 or 6-1, yan yung mga counter niya. Halimbawa na lang, 5-1, yung tinulak. Kadalasan kasi dito mga kadama, tumutulak ng 16-13, kaya yung kalaban napapatulak ng 11-7. So wag muna tayo doon. Wag muna tayo yung 1-9-5. Wag muna ito. Kasi may tricks tayo nakahanda. May timing tayo dapat. Tulak muna natin itong 10-5. Kasi yung mangyayari, hindi rin naman siya pwede mag 1-16 kasi may ganun tayo. Makakainan natin ng dalawa. So ngayon, hindi rin siya pwede tumulak ng ganyan. May tulak tayong ganyan, pakain. Dalawa ulit. Hindi rin pwede tumira ito. Ito lang yung pwede niya itulak. Ganyan. Ito medyo alanganin ito masyado. Ito, ganyan. So pagtulak niya na ng ganito mga kadama, dito na agad tayo. Ngayon, hindi niya pwedeng nakawin to. Kasi yung mangyayari, pakita ko lang ha. Halimbawa, 1-16, ninakaw niya yan. Ito lang yung tulak natin. Pagkain, dito na tayo. So madadama, medyo matatagilid. So hindi niya itutulak yun. Kung sa bagay, itutulak niya yun, syempre, yun yung gagawin natin. Pero, syempre, dahil gusto niyang harangan ito, hindi rin naman pwede ito kasi may kain. Ito yung ihaharang niya dyan. Ganyan. So, pagtira na ganyan mga kadama, pasok na siya dun sa tricks na hinanda natin. Ganito lang yan mga kadama. Pakain natin. Kain siya ngayon. Pakain ulit natin. So, sa pagkain niya, dito tayo tulak ng 14-16. Hindi rin naman siya pwedeng kumain dito kasi obligado dalawa. So pagkain niya ng dalawa mga kadama, ganyan. So ayun na, makikita na natin. Dalawa tayo. Pagganti, eto na yung labas.
So, harang na natin yung tatlo. Kasi pag tumira siya dito, ganyan lang yung mangyayari. Ganun lang. Wala nang madadaanan yung tatlo. So, ganun lang kadali mga kadama. At sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to. At huwag kayong maghihiyang mag-comment kung anong opening ba yung gusto ninyo. At ituturo natin sa inyo yan para madagdagan yung kaalaman natin dito sa dama at mag-improve pa yung paglalaro natin. So hanggang sa muli mga kadama, maraming salamat.